Magbabakasyon kami sa loob ng bahay!
Kala ko ba sa Boracay tayo?
Wala pa akong budget, kaya ito lang muna! Ang lakas ng trip mo, amigo! Lagot din ako sa papa ko mamaya, pero ang importante, nakapagbakasyon tayo! DJ, play that music!
Morning, Ganday!
Switch it up now.
Oh, unsa man eh?
Dahil wala akong trip, ginawa kong resort ang loob ng bahay namin. Pero bago yan nangyari, hinintay ko munang makaalis si Papa. Pag alis niya, agad kong tinawagan ng mga kaibigan ko.
Umalis na si Papa.
O ano yan?
Buhangin!
Alright! Eto mga kaibigan ko, laging handa! Agad-agad na namin sinimulan para makagawa na kami ng resort sa loob ng bahay. Nilagyan namin ng trapal, swimming pool, buhangin, lutuan, decorations, at marami pang iba para magiging resort talaga. Dahil ang hina ng daloy ng tubig ngayon, so mineral water na lang ang gagamitin ko. Let's go! Woo! Social! Meron pa bang kulang?
Wala bang baby girls dyan?
Siyempre meron!
Saco mis cadenas.
Sexy.
Basta de peleas. Aire no me queda.
Tasty.
No me tiene penas. Saco mis cadenas. Saco mis cadenas. Basta de peleas. Aire no me queda. No me tiene penas.
Oh, unsa man eh? Nganong gihimo niyo resort akong balay? Kinsa may sugo ani? Di lang ba? Ang ako lang ba? Nganong wala ko mag-imbitar?
Pa, masaya ka ba?
Hindi.
Bakit?
Walang si Kabibs.
Saco mis cadenas. Basta de peleas.
Mamimigay ako ng 1,000 pesos sa mga followers ko. Mag-deposit ka lang ng 100 pesos at maglaro sa Super Ace ng PH Park. Dito tayo. Mag-bet ako ng 20 pesos or magkano ang gusto mo.
Yun, 86. 36. 135. Ayun, wild. 120. Aha, mega win! Woo! O, di ba? Yung 20 pesos ko nagiging 400. Easy money. At sobrang dali lang dito kasi pwede kang gumamit ng GCash at Banks. Nasa comment section yung link. Kaya ano pang hinintay mo? Download na! Happy 50K followers! Wow!
Tasty.